Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ay nako, itong si pareng Loloy nga ata hindi pa ata natutulog. Hindi ko pala napansin at ito na nga pala ang kanyang suot.
Kanino kayang sampayan nakuha itong dress na ito?
Ay bakit hindi pa two-piece yung nasungkit para naman mas masaya ano? Ay Diyos ko, pagka ganito mga lasing na ay ang lalakas nga ng trip. Ito nga rin pala yung pinost ko sa aking reels na three hundred sixty challenge. Binura ko nga din yun dahil nga naka-copyright na naman tayo. Pero lahat naman yan ay nakapost nga yan sa aking TikTok account. Kaya kung hindi ka pa nga nakafollow sa TikTok account ko, eh baka naman. Na mga oras ngang ito ay nakasalubong ko nga si Mother at napakadami niyang dalang shell. Tapos yung mga shell pa na nakuha niya ay meron pa nga laman, mga buhay pa. Kaya itong aking darling nga ay niyakag ko nga doon sa dulo dahil doon nga daw sila nanguha. Medyo mainit na nga rin yan pero hindi pa naman masakit sa balat. Dito nga sa may mga tabihan ay ang dami nga nagpipictorial. Tingnan niyo naman sa mga likuran ko nga ay ang dami nga mga nagpipicture-picture dito. Dito kasi sa parteng to ay wala masyadong tao kaya magandang magpicture. Nagdala na nga rin pala ako ng baso para meron kami malagyan kung sakaling makakuha kami. Nabitawan ko pa nga yung baso at malakas pa nga ang hangin at butit nakuha nga nitong aking asawa. Dito pala sa pupuntahan namin ay nandito nga din pala yung aking kapatid at dito din sila nagpipictorial. Ay Diyos ko, Mayo, pagkakita nga sa akin ni ate, videohan ko nga daw si Pia. Paano ba naman puro picture ang alam, ayaw mag-video?
Patakbuhin mo dyan, dali.
Ang inang ina ko. Grabe. Ginawa pa akong photographer. Ay Diyos ko, pati bata naliligaw na, hindi alam kung saan tatakbo. Paano ba naman kung ano-anong pinagagawa nitong inahing ito sa kanyang anak? Wala naman magawa itong bata kundi sumunod sa kanyang inahin. So, dahil ako nga nag-video ay ito na nga ang kinalabasan. Ewan ko ba kapag ka naging vlogger ka nga ay mahahasa ka na nga rin sa pag-i-edit ng mga kung ano-ano. Ikaw na rin kasi ang magdedirect ng sarili mong vlog. Ito nga video na to ay naipost ko na nga rin sa aking reels at nilagyan ko nga ng kanta para mas maganda ang kalabasan. Nang matapos na nga kami mag-video-video ay pupunta na nga kami doon sa dulo. Pinahawak ko nga muna dito sa aking asawa itong camera dahil mag-iipit muna ako at nililipad ng hangin itong aking buhok. Maya-maya nga habang naglalakad nga kami, si Basti naman ang aming nakasalubong sa daan. At ito nga daladala na niya yung mga nakuha niyang shell. Kaya lalo naman ako nainggit dahil ang dami niya nga nakuha. Sabi ko nga kay Basti, ituro niya nga sa akin kung saan siya nanguha ng mga shell. Doon nga daw sa pinakadulo at ayun nga si Kurt. Tingnan niyo naman at napakalayo nga at naandun nga sila. Nakakapagod din palang pumunta dito dahil medyo malayo tapos sikat na ang araw. Siguro mga alas siyete ito ng umaga. Naandito nga rin pala si Rick, si Ella, si Tia at saka si Kuya Jimmy.
Ayan, sabi ni Kuya Jimmy, ito naman daw ang kanilang entry.
Ay Diyos ko, sana all na lang talaga kayang buhatin. <laughs> Nandito nga din pala si Malos aka si Pogi. Ayan nga pala yung aso ni Ella at yan nga pala ang pinaka-baby nila. Kahit nga si Pogi nakapag-relax nga din sa dagat. At itong si Kuya Jimmy naman ay pumangalawa pa nga. Ay wag niyo nang ipakita sa akin at baka mainggit pa ako at pagawin ko din yan sa asawa ko. <laughs> Char.
Eh di ang ending ay naliyo laang naman si Tia. Naandito nga din pala yung aking anak at busy-busy nga din sa pagkuha ng shell. Sabi ko nga iihanap nga ako kagaya nung kay mother yung may laman sa loob. Kaso wala nga siyang nakita, na said na ata nila lahat. At ayan mga kumarites, ito nga pala yung aking pinsan na si Ella. Hello daw po sa inyo mga kumarites. Yan nga pala si Ella ay pamula nga nung baby kami ay nag-aalaga dyan. At yung bata nga yan ay paborito nga dalhin ni tatay sa bahay. Kahit naman nung baby yan ay napakagandang bata na. At ayan, nag-umpisa na nga rin ako maghanap ng shell at wala nga akong makita. Nako, inubos na ata ni mother lahat ng shell. Dahil si mother nga ay nag-iipon nga din nun, parehas nga kami.
Si mother nga ay nagpunta na nga din sa cottage at hindi na nga lumabas.
Panigurado maliligo na ngayon dahil nga medyo mainit na. Tapos ayaw pa nga na makipagsabayan dahil nga daw mamaya ay maraming mag-aanlaw. At kami nga dalawa ng aking asawa ay mukhang hindi na nga rin maliligo dahil nga mainit na ngayon. Ito pa naman talaga yung sobrang nakakaitim, yung maliligo ka ng kainitan. Ang hirap pa namang ibalik ng kulay lalo na kapag ka ganitong nasunog ka sa araw. Tayo pa naman ay alagang kemikal, Diyos ko. Ang totoo naman yan talaga mga kumarites, sa aming magkakapatid nga ay si ate nga lang ang maitim nung maliit. Pinaglihi daw kasi ni Mudra si ate sa mami. Kaya nung kaliliitan nga namin, ang loko nga sa kanya ay kulintab. Syempre nung nagdalaga naman ay nako-conscious na nga sa sarili, kaya naman nung dalaga ay pumuti na. At ako naman ay maputi na sadya, pumuti lang ako lalo dahil sa mga skincare na ginagamit ko. Kaya sabi ko nga sa inyo ay alagang chemical tayo. Ganon talaga siguro kapag ka umiedad na, syempre ayaw ko naman maging mukhang matanda.
Sabi ko nga ay para saan pa nga't nagtatrabaho ako kung hindi ko naman inaalagaan ang sarili ko. Kaya sabi ko nga hanggat may trabaho ako ay ang iniluluho ko na nga lang sa sarili ko ay yung mga skincare. Kaya naman kahit nga tayo ay chubby-chubby ay maganda naman, charis. Pero syempre kung wala naman akong trabaho eh hindi ko naman uunahin yung mga skincare na yon. Doon pa din naman tayo sa pagiging practical na nanay. So ayun nga mga kumarites, pabalik na nga kami sa cottage niyan at medyo mainit na. At ginawan ko nga din pala ng reels itong aking asawa. Aba, pogi yan, marami yan chicks. Sa totoo nga niyan, eh sa dami niyan chicks eh hindi na nga malaman kung sinong uunahin. Pero syempre, mas matakot ka kapag ka yung original ang nag-alboroto. Ako'y mabait man sa inyong paningin, pero nagiging dragon din. Ba, ay syempre akala nyo siya lang ang may reels. Syempre nagpagawa rin ako at sabi ko nga ay hawakan niya ang aking kamay. Ganito kasi yung mga pinapanood ko sa TikTok at ayan nakigaya nga rin ako. Oh, kala mo na may tunay na tunay, pero wag kat sa personal ay nagpapambabag. Ang dami ko bagang kaartehan, ano, ang dami kong nalalaman. Ang ending nga ay wala din naman kami nakuhang buhay na shell.
Yes, pabalik na kami. Ang ending wala kaming nakita. <laughs> Wala na kasi mataas na yung tubig. Kagaya kanina, mababa. Makahingi na lang kay mother.
Hindi ka lang sa bahay.
Ipakita mo yung nakuha mo. Ipakita mo yung nakuha natin. Ito lang yung nakuha namin, mga kumare.
Shell naman ito eh.
Oh, shell nga. Ito lang yung nakuha namin. Shell lang. Kay Basti. Te, patingin mo kay Basti.
May katang.
At nakita ko nga dito yung ate kong si Kumarites at sabi ko nga ipatingin ng mga nakuha ni Basti. Kanina ko pa nga gustong dumekwat dito eh baka nga lang makita ng bata. Ang gaganda kasi ng mga nakuha ni Basti.
Ta.
Si ate nga ay busy-busy sa pagsiselfone kaya naman magni-ninja moves tayo. Kanina ko pa nga siya kinakausap dyan pero hindi ako pinapansin. O sige, wag mo akong kausapin. Kinukuha na na kita ng shell. Kinuha ko nga pala itong isang maganda tapos yung isang buhay. O diba, walang kaalam-alam, nakakuha na ako sa kanya at ayun nasa likod ko at nagse-cellphone, busy-busy.
O. Tap.
Tapos lumapit nga ako sa aking asawa at binigay ko nga itong aking nadekwat kay ate. At ayun si Kuya Nash at si Basti ay magkasama, ready na ata sa pagligo ulit.
At.
At itong aking anak naman ay may mga nakuha din, sabi ko nga ibigay niya sa kanyang ama. At ewan ko ba, hindi pa rin ako tumigil sa paghahanap at meron pa rin naman ako nakita. Yun nga lang ay yung mga kabaakan na siya, hindi na siya yung buo. At kahit ganito lang naman ang ginagawa ko dito ay enjoy na enjoy naman ako sa paghahanap ng mga shell. Ay aba, kakahanap ko ng shell ay iba na ata itong aking nakuha. Ay kanino kayang pangaari at nawawala?
Ay.
Ay talaga namang may ngipin-ngipin pa nga eh.
Ay.
Ay itinapon ko na nga rin at baka naman maiuwi ko pa.
Ay.
Maya-maya nga ay may tumawag nga sa akin, ang sabi nga ay Mami Loy. Buti na nga lang at hindi ko marites ang naisigaw. Nag-uumpisa na nga palang maligo itong si Stephanie at saka si Sab. Ang sabi nga sa akin ni Ate Stephanie, bakit daw hindi pa ako naliligo? Ang sabi ko nga ay mainit na. Tuwang-tuwa talaga ako dito kay Sab at talaga naman pak na pak na naman ang outfit. Ang cute-cute talaga ng batang ito. Yun nga lang ay hindi nga nasama pagka hindi kilala.
Yun.
Talaga namang Mami Charmaine, isa pat ang gaganda ng lahi eh. Ay ang popogit, ang gaganda naman ng mga anak ay. Ay pwedeng-pwede ng model ng salbabida si Sab eh. At ayan, nakumpleto na nga rin ang mga anak ni Mami Charmaine.
Eh.
Ang panganay nga pala niya yung lalaki, pagkatapos ay si Stephanie at sumunod naman si Sab. Tingnan niyo naman kung gaano ka-cute. Kung ikaw nga ay nasama sa akin, baka ikinaitakas ko na. Saludo din talaga kay Mami Charmaine dahil nakakaya niyang alagaan itong tatlong to. Sa totoo lang, hindi talaga biro mag-alaga ng bata, lalo na kapag kaganyan pang kaliliitan. Hindi ko kasi mga kumarites naranasan mag-alaga ng sobrang tagal ng bata. Dahil two months pa nga lang si Kurt noon ay halinhinan na nga sa pag-aalaga yung aking mudra tsaka yung aking biyanan. Kaya sabi ko nga kung mag-aanak man ako uli, eh gusto ko nga ako na yung mag-aalaga. Gusto ko nga ay nasa bahay na lang kahit papano ay may sariling income. Sabi ko nga eh sana maging kagaya din ako ng ibang mommy vlogger dyan na kahit nasa bahay nga lang ay may sariling kita. Dahil sa totoo lang mga kumarites, eh, nakakapagod na rin talaga magtrabaho. Pero dahil wala naman tayong no choice para mabili natin ang mga gusto natin ay kailangan nating manarbaho. Kaya pala nandito sa dagat ang mga bata dahil nilalagyan pa ng tubig ang pool.
Vlog tayo. Kasama ko nga po pala si Stephanie. Maliligo po siya sa dagat. Kasama si Kumarites. Ba't ang suplado ng kapatid mo? Ha?
Nakauwi na mga yun.
Ha?
Gumaya kay Papa.
Ago, ah, kagaya, gumaya kay papa mo. Sabihin si papa mo ang suplado. Huwag kang lalayo. Baka kay maanod ng tubig. Kuya, hi ka sa vlog ko. Hi!
Nung una nga itong si Kuya Jonas ay ayaw pang sumama sa ating vlog.
Nung nagtagal din naman ay hindi na nga nahihiya at nag-ahay na nga sa camera. Tinatanong ko nga si Ate Stephanie kung bakit suplada yung kanyang kapatid. Suplada yung kapatid mong bunso!
Nangangagat yun!
Ano nangangagat ba yun? Ay, saan nagmana?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Nangangagat, kinakagat ka?
Oo, nakagat na ako dati. Dati umiyak ako.
Anong ginawa mo?
Nagsumbong ko kay mama.
Oh, napagalitan. <laughs> Hi, kuya! Sama ka sa vlog ko? Mapanood mo yung sarili mo kay Kumarites? Huwag kang lalayo, ha?
Maya-maya nga itong si Stephanie nga ay nagyakag nga sa akin, kumuha daw kami ng mga shell. At habang papunta nga kami dun sa dulo eh ini-interview ko nga siya. Nung una nga ay napakamahiyain, ngayon nga ay napakadaldal na. Tinatanong ko nga siya kung alam niya kung anong ibig sabihin ng kumarites. At ito nga yung naging sagot niya sa akin.
Kumarites ka na din. Hindi. <laughs> Ba't hindi ka kumarites?
Hindi ako nagmamarites.
Ha?
Hindi ako nagmamarites.
Ay, hindi ka nagmamarites sa school. <laughs> Hindi ka, hindi ka marites. Eh, ano ka?
Si Alessia lang madaldal lagi.
Ay, yung kaklase mo. Madaldal lagi.
Kaya hindi ako makatapos.
Ay, hindi ka makakatapos sa, pa, sa, sa, sa sinusulat mo.
Oo.
Bakit minamarites ka?
Oo, pagka minsan, pagka pumapasok ako, sasabi na, "Hi, Stephanie."
Hi, Stephanie. <laughs>
Sasabi, sinasabi ko naman kay Alessia, huwag maingay. Na, hindi nakikinig.
Alam mo ang ibig sabihin ng marites?
Oo.
Anong ibig sabihin ng marites?
Madaldal.
Ah, madaldal! <laughs> Ano pa? Ano pa ibig sabihin ng marites?
Pag-uusapan.
Ah, pinag-uusapan. <laughs> In short, cheese, cheese ano? Cheese, mosa. <laughs>
O diba, kaliit na bata eh, alam kung anong ibig sabihin ng marites. Dito nga sa pinuntahan namin eh marami nga kaming nakuhang shell. Dinaanan na nga namin to kanina pero hindi ko nga to mga nakita. Ipapasulubong niya nga daw to dun sa kanyang ate dahil hindi sumama, ayaw daw mag-swimming kasi. Buti na lang dito nga sa may tabihan eh meron nga kami nakitang baso. O diba, kahit nga mga bata eh enjoy na enjoy sa pagkuha ng mga shell. Napakadami nga nakuha ni Stephanie ng mga shell kaya naman ayan ipapasulubong nga daw niya ito. Kakaunti nga daw kasi yung mga nakuha nila kaya naman ito nadagdagan na. Nakakatuwa nga itong batang ito dahil nga habang namumulot kami ng mga shell eh nadaldal nga. Kaya hindi ka nga rin maiinip na kasama. Hi, Diyos ko Lord, kaya pag nag-anak ako sana babae na talaga. Para naman ganito nga rin yung aming banding. Naputol nga yung pangunguha namin ng mga shell dahil nga tinawag na nga ako ng aking darling. Medyo mainit na nga rin kasi to tapos yung anak ko nga ay naghahanap ng susuotin na panligo. Katapos naman ito ay nagpunta na nga kami sa cottage ni Stephanie. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna ulit. Thank you for watching. Bye!